Hi guys! Nagluto nga pala ako ng tortang century tuna. Nilagyan ko nga pala ng grated carrots. Kalahating carrots nga pala yung inilagay ko para may gulay na rin. Yung century tuna nga pala, dinrain ko, iniwalay ko yung oil. Gagamitin ko kasi yung oil sa paggata ng pako at tilapia. Pagka-drain nga pala yan, pinaghalo-halo ko na ang century tuna, carrots, and yung egg, cornstarch, flour, salt, and pepper. Mikos-mikos mo lang guys. Yan guys, halo-halo lang. Tapos nagpainit na rin ako ng mantika. Nung mainit na yung kawali, pinirito ko na nga pala yan. Sa katamtamang laki lang pala guys. Masarap pala yan guys. Pwedeng palaman, pwedeng ulam sa umaga, kahit tanghalian, pwede ring hapunan. Yan guys, pag wala kayong maisip na ulam, yan. Quick and easy na ulam. Masarap pala yan guys, try nyo din. Tapos, pinaka-dip niya ay ketchup. Nung maluto na nga pala yung aking century tuna na torta, nagprito na rin ako ng tilapia. Magagata kasi ako ng pako na may tilapia. Ang gagamitin ko nga palang oil sa paggata ng tilapia, yung century tuna. Ginasa ko lang yan sa sibuyas, bawang, tas luya, pantanggal ng lansa ng tilapia. Tas yan, hinalo-halo ko lang guys. Tas yung gata nga palang ginamit ko yung Coco Mama. Parang fresh na gata na rin siya guys. Hinalo-halo lang. Tapos, nilagay ko na rin dyan yung gata. Pagkalagay ko ng gata, nung kumulo na, inilagay ko na rin yung gulay na pako. Tapos, tinimplahan ko lang ng salt and pepper. Tapos, kaunting patis guys. Dapat pala medyo creamy yung gata niya guys. Nung mailagay ko na ang pako, hinalo-halo ko lang yan. Tapos, hinintay ko lang kumulo. Tapos, inilagay ko na rin yung aking piniritong tilapia. Masarap pala siya guys. Try nyo rin. Tapos, naglagay lang ako ng konting-konting suka lang. Yan guys. Halu-haluin mo lang. Try nyo rin to. Masarap.
Mas masarap siya guys kung lalagyan ng kaunting anghang. Tapos, nag-add nga rin pala ako dyan ng kaunting tubig kasi medyo malapot yung aking gata. Yan guys. Nung maluto na nga pala yung aking ginataang pako na may tilapia, kumain na rin kami. Ang sarap pala niya guys. Try nyo rin. Thank you for watching. Kain tayo!